Matatag pa rin ang suporta ng publiko sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas ng Administrasyong Marcos Junior batay sa pinakabagong Octa Research Survey. Ang resulta ng naturang survey, alamin natin sa report ni Japeth Regala.
Nangunguna pa rin ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa resulta ng pinakabagong senatorial survey ng Octa Research. Pasok sa winning margin ang buong senatorial slate ng administrasyon sa pangunguna ni A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo na may sixty-six percent. Sinundan nito ni na Senator Ramon Bong Revilla Junior na may fifty-one percent at dating Senate President Vicente Tito Sotto the third na may forty-seven percent. Ilan pa sa mga maaaring mapasama sa Magic twelve ay sina Makati Mayor Abby Binay, Senator Lito Lapid, Las Piñas Representative Camille Villar, dating Senador Manny Pacquiao, Senators Pia Cayetano at Imee Marcos, dating Senador Panfilo Ping Lacson, former D I L G Chief Benhur Abalos at Senator Francis Tolentino. Ito ang unang pagkakataon na nakapasok ang buong slate ng Pangulo sa winning margin ay sinagawa ilang linggo mula nang magsimula ang campaign period. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Japeth Regala, Congress News.